Oo.
Pang two months na nga ang tiyan ni Chantal dito guys, kaya ayan, panay ang titig na sa akin, ayaw na akong lubayan.
Manghingi ka kasi. Gusto mo bang kumain?
Ganyan siya guys pag malapit ng manganak.
Tis.
Gustong kumain, tapos nauuhaw, tapos hindi na yan lalayo sa akin. Pang-apat na beses na pala siyang nanganak guys. Tapos ganyan lagi niyang ginagawa. Ayan, sa akin na yan nakadikit lagi. Tapos hindi na yan siya lalabas, hindi na yan siya tumatambay sa labas. Lagi na siyang nakadikit sa akin kung saan ako nagpapahinga, kung saan ako, nandun siya. Yan yung dahi, yan yung uh, sinyalis na malapit na siyang manganak.
Laging gutom. Buntis naming pusa.
Hindi na yan siya umaalis kasi nga magpapatulong yan siya sa akin pag nanganganak.
Gutom ka ba? Gutom ka pa? O, galit ka na niyan, ah.
Tuwing nanganganak nga pala yan siya guys, nasa tabi lang ako.
Tumaas na naman yung tainga mo.
Paano sinusundo niya ako kung saan ako nakaupo, nakahiga.
Galit ka na naman yan. Nagugutom ka ba?
Talagang kailangan nasa tabi niya ako.
Ha?
Ayan, kung saan ako, nandun siya.
No, huwag mo ilak.
Nagpapahinga ako, ayan, papahinga din siya. Sinyalis yan guys na malapit na siyang manganak. Ganyan yan siya palagi. Mula yan dito siya sa amin. Ganyan ang ginagawa niya sa akin. Ako lang naman ang nagpapaanak sa kanya dahil ako yung nurse niya guys. Tinuring niya ako na nurse o kaya doktor sa kanya. May lahi nga pala to yung pusa namin. Dalawa kulay yung mata niya guys. Ah, Kaumani, Kumani. Basta ganun yung ano niya, ah, pangalan niya. May lahi yan. Galing yan sa ibang bansa. Tapos binigay sa amin ng boyfriend ni Marco. Kaya kami na yung nag-alaga sa kanya. Ilang beses na yan siyang nanganak. Ayan, ang cute ng mga anak niya. Kaso lang, syempre po yung binamigay namin. Dahil ang dami na, hindi na namin sila kayang alagaan lahat. Charang! Ayun na nga guys, nanganak na siya. Tatlo lang yung anak niya. Ngayon lang siya nanganak ng tatlo lang. Dati kasi umabot ng lima, apat, minsan pa nga anim. Ngayon tatlo lang guys, kung kailan pinalahian siya namin ng yung malalaking pusa na uh, mabalahibo. Pinakastahan namin dito sa kapitbahay namin na may lahi, malalaking pusa. Sayang, tatlo lang talaga yung pinanganak niya. Ang cute. Hirap na hirap siya guys manganak dahil ang lalaki. Ilang araw pa lang yan, no, two days siya. Tingnan mo ang lalaki. Tapos ang bibilis na nila. Kakaiba talaga guys pag may lahi. Hindi gaya ng mga nakaraan na kung sino-sino lang yung kumakasta sa kanya. Tapos ang bilis lang niyang manganak. Ngayon talagang nahirapan siya dahil ang lalaki nga talaga ng pinanganak niya. Tingnan niyo, oh. Ang cute-cute. Ang lalaki yan guys. Ngayon lang siya nanganak ng ganyan kalalaking uh, pusa. Dahil nga kasi ang lalaki din ng lahi nung nagpaanak sa kanya. Ang cute guys. Hanggang dito na lang. See you next vlog. Bye!
Cute nila, oh.
Update ko kayo guys pag malalaki ng aming pusa. Bye guys!